Oh, maayong gabii sa tanan, no, nga mga viewers interesado sa Swerte Swertres. Congrats, kadaog ta sa STL 9 PM. Ang result is 356. Akong gihatag sa tarbol sa 5 PM, no, 365. So rumble, nakuha nato ang rumble na 365. Rumble sa 356. So lipay kay ko ron. Sugod lang pa lang gahapon nga akong pag upload og mga numbers, tulo na kadaog, no, ang akong nahatag. Kung inyong gi follow, no, ganiha sa 39 akong napadaog ang 39, tapos kadtong sa last to gihapon nga 10, pero ang rumble to nga kuan 301. Kung gi-rumble to is makaabot og 310, which is makuha ang last two. Og karon ang 356, gihatag nako sa 5 PM 365. Sayang wa pod nako ma hatag ganiha balik ang nag 256, pero late naman gud, di nako pwede na mahatag, no, kay daghan na kay kog numbers nga gihatag 256. It's ako nakadaog ko sa last two. Og salamat kaayo kung kamo naka ambit mo unta sa kaning daog kaning Rambolito or tarbol sa 356 nga akong gihatag during 9 PM. So ako nang nahatag ang tulo ka daog nya, basin ugma maka daog na gihapon ta. Bantay na mo sa akong numbers nya kung maka hapit mo dinhi, no, sa ako ang gi-upload nga video, palihog og subscribe, like, tapos share and i-hit ninyo ang notification bell para maka-ambit pod ang uban. So Perte na nang nindota nga sa usa ka adlaw makapadaog ta og tulo, no, tulo ka padaog sa ganiha sa STL sa 10:30 sa North Cotabato, nakapadaog ta sa 39. Pagkatapos sa 5 ano sa 2 PM nakapadaog ta og 10 3 01. Dili kayo kuan, kanang kailangan mo to gi-rumble before maabot nimo ang 10. Pero kung gi-rumble to ninyong 01, sigurado kadaog mo sa last to. Og karong 9 PM, kaning 356 sa STL na rumble ang 365 gihatag nako last na 5 PM. So salamat kaayo. Kini ang ako ang pag-congratulate sa mga tanan nga mga nakadaog nga sa naka-view ari nga ako ang gipanghatag nga highly probable numbers. Muna lagi akong giingon kaning ako ang number, wala na ako ni gi hatag-hatag lang na ako'y basis ani ang statistical patterns, no. Hilig kay ko og statistics and probability nya. Ang Swertres man gud og kaning STL, ang kasagaran na ni mag-follow sila og statistical patterns ba. So perting nindota kaayo kay ako naman gud gitestingan for how many times makuha gyud nako na, daghang kuan ba, daghang kanang mo labas gyud nga number. So mo na nga i-share nako sa inyo ha. Og kung mosunod lang gyud mo og motuo lang gyud mo sa ako, kanang maka grasya gyud pud unta mo, no. So karon kay naka padaog naman ko katulo. So di na ko maulaw sa inyo. Please kanang subscribe, subscribe, tapos like, hit the notification bell og share ninyo ang ako ang Facebook, sa YouTube nga channel nga Swerti Swertres. So mag tanaw pa ko sa patterns karon nga ako ang istadihan na pod para akong ihatag sa inyo ha. Standby lang mo kay para sa ako ang next upload. So thank you kaayo sa inyong pagtangkilik sa mga highly probable numbers nga akong gihatag sa inyo. Bye.